Ayan, ito na mga kabuhay ang part 2 ng ating nakaraan na video mga kabuhay.
Oh, kata kita.
Yon, sige, alam namin mga kabuhay na inaabangan nyo ang part 2 ng video ito.
Wala, grabe mga kabuhay. Ah, ayo terus balik si.
Kaya sana ay mag-enjoy kayo sa panonood ng part 2 na ito. Ayan na mga kabuhay, sunod-sunod agad ang huli natin. At nako, ang gaganda tingnan mga kabuhay. Sana ay nag-enjoy kayo sa panonood. Yun mga kabuhay, tinatanggal na ng ating mga kasama ang mga malaking tulingan. Yun. At meron pa yata. Yun, sinisilip na ng ating kasama mga kabuhay. Oh. Hindi pa tapos, tinanggal yung isa. Yun. Nako, talagang napakaganda tingnan po. Sana ay nag-enjoy kayo sa panonood mga kabuhay. Yun, andyan na naman. Nako, halaka, ang dami mga kabuhay. Nako, apat na piraso agad oh. Tingnan nyo mga kabuhay oh. Nako, sunod-sunod. At parang may sinisilip pa sa baba mga kabuhay. Meron pa yatang nako, meron pa yata sa baba mga kabuhay. Ang gaganda tingnan talaga. Alam ko nag-enjoy kayo sa panonood mga kabuhay. Sana suportahan nyo mga kabuhay ang channel namin. Oh, unang gabi pa lang ito ng aming pagpalaot mga kabuhay kasi naka-standby po tayo nakaraang buwan buhat ng hanging habagat.
Ah, kamay. Sige, sige.
Parang mayroon na namang hinihila mga kabuhay na isda.
Lah. Eh.
Ayun, meron nga. Wow, napakalaking tulingan mga kabuhay. Nako po. Nahihirapan yung kasama natin. Nako, ang nagaganda tingnan mga kabuhay oh. Halaka. Sobrang laki mga kabuhay. Ngayon mga kabuhay, tinatanggal na ng ating mga kasama mga kabuhay ang tulingan oh. Wow na wow talaga. Yun oh.
Oh, lah, grabe oh.
Grabe. Siguro nasa mga Siguro mga 8 kilos yan mga kabuhay.
Dre.
Oh, ang lalaki talaga oh. Yun, sige, tuloy-tuloy po tayo mga kabuhay. Enjoy lang kayo dyan mga kabuhay sa panonood nyo. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe ng ating channel, Buhay Dagat Vlog. Yun, meron na naman. Medyo maliliit pero okay na yan mga kabuhay. Oo, nako, ang gaganda tingnan.
Gamay, tulaonon,
Ganito kasaya mga kabuhay ang buhay mangingisda. Ayun, meron namang huli oh. Parang nasa patawan na mga kabuhay oh. Yun, isda nga talaga. Ang gaganda. Medyo nakakarami tayo sa gabing ito mga kabuhay oh. Ito na yung part 2 ng ating video ha, mga kabuhay. At kung sino pa hindi nakakapanood po mga kabuhay sa part 1, panoorin nyo. Nandyan lang yan sa ating channel ang part 1. Yun, tuloy-tuloy po ang hilahan mga kabuhay oh. May huli na naman tayo. Talagang biniyayaan tayo ng may kapal. Yun, tuloy po ang ating paghihila ng ating lambat. Yun, meron na naman. Sunod-sunod na. Okay. Sana nag-enjoy kayo dyan, mga kaibigan. Yun. Ako, meron rin sa taas mga kabuhay oh. Bandang patawan. Sabay-sabay na sila. Nako. Grabe. Talagang nakaka-enjoy tingnan. Sana'y hanggang dulo na ito. Tapusin nyo mga kabuhay ang video ito. At talagang makikita nyo kung gaano karami ang huli natin. Yun, tuloy na po tayo. Yun, meron na naman. Meron na naman mga kabuhay. Grabe, ginawang pangkumot ng lambat natin oh. Grabe. At saka parang isang klaseng isda lang mga kabuhay. Tulingan ang huli natin sa gabing ito.
Sige lang. Talagang binigay sa atin ito. Yun. Grabe. Ang gaganda tingnan. Enjoy lang po kayo, enjoy lang po kayo. Shout out po sa lahat ng ating mga manonood dyan. Sa lahat ng ating mga followers, subscribers ng ating munting channel. Yun, meron naman. Nako, sa baba galing mga kabuhay. Oh. Inunahan sa baba. Kinuha na baka makatanggal pa. Sayang na sayang. Yun ang gagawin pag hindi masyadong nahuli ng ating lambat. No? Kailangan sa baba pa lang kukunin natin. Yun, meron naman. Oh. Grabe. Shout out po sa lahat, no? Sa ating mga subscribers dyan, lalo na mga OFW natin dyan na nakakapanood ng ating mga video sa Buhay Dagat Vlog sa ating YouTube channel, no? Shout out sa lahat ng mga subscribers. Yun. Yun, oh, layong malayo pa pero kitang-kita na yung isda mga kabuhay, oh. Puting-puti. <laughs> Ayun. <laughs> Ang gaganda tingnan talaga, oh. Nako. Kayong mga kaibigan namin dyan nanonood, alam namin na nag-enjoy kayo. Sige, tuloy-tuloy lang kayong manonood dyan. Halaka. Yun, sige. Hilahan na naman tayo yun. Parang may puti na naman. Isda na naman yan. O yun, isda nga talaga. At meron pa talaga. Dalawang isda mga kabuhay. Nako, parang may hinihila pa. Baka meron pa sa baba mga kabuhay. <laughs> Nako, enjoy na enjoy talaga. Ganito ang buhay ng mangingisda. Minsan nakakarami at meron na naman pagkakataon ng mga kabuhay na talagang walang huli.
Ah, battery oh. Patakato nga ubira sa bungot.
At minsan ganito ang mangyayari.
Oh. Ah.
Kaya talagang nagpapasalamat tayo palagi.
Pre. Balik.
May huli man o sa wala, ay ganito talaga ang buhay mangingisda.
Ay.
Ayun, tuloy-tuloy po tayo. Meron naman. Yun oh. Nako. Walang humpay. Sana ay ganito palagi mga kabuhay ang ating pangingisda. Yun, tuloy-tuloy po ang hilahan. Nako, nakakalahating hila na tayo ng ating lambat. Yun. Grabe, ang lalaki. Nako, parang may sinisilip si Kabuhay Daryl. Oh. Ano yan? Isda kaya yan? Titingnan natin. Ayun! Isda nga. Nako, napakalaki. Yun, dalawa pa naman yata. Ayun, dalawa nga. Grabe. Tatlo. Tatlo yun mga kabuhay nga. Tatlo nga pala yun, oh. Yun. Hindi masyadong nakita yung isa. Yun, tatlo nga pala yung hinila ni Kabuhay Daryl.
Sabi itong no.
Yun.
Yun, laka.
Ito yung biyaya na binigay sa atin ni Lord, no?
Sana nag-enjoy kayo dyan. Shout out nga uli, no? Dyan sa Luzon,
Salamat sa ating Panginoon.
mga kaibigan namin dyan, mga nakasubscribe sa Luzon, Visayas at Mindanao.
Ito, ang mga kauban, mga kasamahan.
Lalong-lalo na dyan sa Istuya family, shout out nga pala. Solid supporters namin yan.
Masaya din dito ang ating mga kasamahan.
Oh, shout out rin kay Dingley.
Yan, shout out sa tanan.
No, Dingley family, yung mga solid supporters namin. No. Okay, so shout out po. Shout out po sa aming mga kaibigan. Tuloy-tuloy po ang ila, ano. Yun, meron na naman. Yun, meron nga mga kabuhay, oh. Ang lalaki. Talagang napakalaki. Grabe, no? Medyo mahirap tanggalin mga kabuhay kasi minsan ginawang pangkumot yung lambat natin. Kaya kailangan na ano, pahirapan po ang pagtanggal. Okay, so sige lang, enjoy lang kayo dyan. Uy, meron na naman, oh. Grabe, oh. Oh, meron na naman sa unahan, mga kabuhay. Tingnan niyo mga kabuhay, oh. Ang ganda tingnan, oh. Yun, hinila ni Kabuhay Daryl, oh. Yun. Nako, nakatihaya, oh. Yung isda natin, oh. Yun, oh, yun, oh, yun. Grabe. Hindi nakakasawa tingnan mga kabuhay ang paglalaot natin sa gabing ito. Talagang jackpot ito mga kabuhay.
Yes mo nga. Oo.
Itong pangyayaring ito, minsan lang itong mangyari, no?
Oo.
Kagaya naming mga mangingisda, no, minsan lang po tayo makahuli ng ganito karami.
Oo, mga kaboy. Oo.
Kaya sana'y tapusin nyo ng panonood ng aming video ito.
Mga kauban, iuhaw mga kaboy. Oo.
Kasi minsan lang po ito mangyayari. Yun, meron naman, no?
Bye. Oh. Ana.
Nako, ganda tingnan nyo mga kabuhay, tingnan nyo sa unahan.
Balik.
Ayun, isda nga yun eh. Okay, so tuloy-tuloy lang po. Shout out po nga pala sa ating mga followers dyan sa Facebook page natin sa Buhay Dagat Vlog. Meron po tayong mga bagong followers dyan. Okay, ito na po yung part 2. Alam namin inaabangan nyo ito. Yun, meron naman. Yun, sunod-sunod. At meron pa nga. At meron pa. Tatlong sunod-sunod. Grabe. Talagang. Nako.
Ang gaganda tingnan. Okay. Meron din tayong mga bagong subscribers ng ating YouTube channel. Dalawa po ang ating channel, no? Meron tayong Facebook page at YouTube channel po. Okay. Paki-subscribe po at para makapanood kayo. Paki-hit po sa notification bell para updated tayo sa mga video namin na i-upload pa. Okay. Sige, sige po. Enjoy po tayo, enjoy po tayo. Grabe. Talagang hindi nakakasawa tingnan. Yun. Okay. Shout out nga pala kay Edgardo Tats, no? Maraming salamat, idol, sa iyong palaging panonood sa aming mga video. Palagi kang nakakaantabay sa mga video namin. Maraming salamat po sa suporta at sa mga advice nyo. Alam namin ikaw ay isa ring solid supporters namin. Okay, shout out and God bless you po. Kabuhay Edgardo Tats, and sana'y mag-ingat ka palagi. Okay. Sige po, tuloy-tuloy po ang ating panonood.
Wala may magsalita ng Tagalog para magkaintindihan tayo.
Yun. Grabe. Tumulong na si Kabuhay Ray sa pagtatanggal ng mga isda.
No? Sira oh.
Yun.
Mga kabuhay.
Hindi siya nakatiis. At gustong-gusto niyang humawak ng isda.
Para ito gumulong. Hello?
Ayun. <laughs> Ayun. Grabe. Yun, sige po. At tuloy-tuloy na po ito. Sige, medyo mahaba-haba pa ang hilahan. At makakalahati pa tayo. Sige, tuloy lang po tayo. Hila na naman. At hindi magtatagal, mayroon na naman. Ayun. At mayroon naman uli. <laughs> Talagang mayroong kasama. Okay. Grabe. Ganda tingnan. Shout out po sa lahat ng aming mga manonood dyan. Shout out po, shout out po. Okay. Yun. Ano kaya yan? Uy, isda nga. Sinisilip pa niya bago niya kinuha. Yun, may dalang isda si Kabuhay Re. Grabe, enjoy na enjoy siya. <laughs> Okay. Talagang mag-enjoy lang tayo sa panonood natin, no? Yun, tuloy-tuloy po ang hilahan. Tuloy-tuloy po, tuloy-tuloy po. At tuloy-tuloy rin ang ating mga shout-out dyan.
Walang sawa, walang sawa tayo. Yun, sige. Tuloy pa. Meron namang isda. Oh, yun. Grabe ang kaganda tingnan mga kabuhay. Sana nag-enjoy kayo dyan. Huwag niyong i-cut yung video natin. Talagang tuloy-tuloy yan mga kabuhay, no? Tapusin nyo sa panonood. At alam naming mag-enjoy kayo dyan. Yun, meron namang hinihila sa baba. Ayun, oh, napakalaking tulingan mga kabuhay. Grabe. Yun, sige po. Sige. Sige, hilahan na naman tayo. Hilahan na naman tayo mga kabuhay. At may isda na naman, oh, nakikita ko na sa baba, oh. Yun, meron. Yun, meron nga. Grabe. May isda na naman. Grabe na. Napakagandang tingnan. Sana ay nag-enjoy kayo. Oh.
Okay. Okay lang.
Yun, isda naman ah. Okay, isda nga.
Okay.
Yun. Pahinga muna. Kabuhay Daryl, pahinga ka muna dyan. Yun. <laughs> Ayun. Nahirapan tanggalin. Sige, lagay mo lang dyan. Sige. Medyo malapit na tayo matapos mga kabuhay. Kunti na lang yung hilahan. Yun, isda na naman. Sige lang. Sige, sige lang. Tuloy-tuloy lang tayo. Isda naman, oh. Sige. Okay. Pagkasyahin mo dyan. Pagkasyahin mo. Yun. Grabe na to. Halaka mga kabuhay. Meron na naman, oh. Oh. Oo, meron nga naman, oh. Malaki-laki na yan. Yun. Tuloy lang tayo mga kabuhay, oh. Enjoy lang po tayo. Yun, tinatanggal na. Okay. Kaya sa mga tanong po kung anong lambat ito, ano po ito ang pangalan sa amin sa Bisaya, panagko or pamo ito mga kabuhay, no? Size imedya yung mata, 6.5 yung laki ng mata. So, yun. Okay.
Tuloy-tuloy lang ang hulihan natin. Malapit na po tayong matapos mga kabuhay. At huwag niyong putulin yung panonood nyo at hanggang dulo ito, hanggang sa makikita natin, malalaman natin kung ilang kilo yung huli natin, no, sa bandang dulo. No? So, sige lang. Tapusin nyo lang. Yun. Dalawa. Yun, dalawa mga kabuhay. Dalawang isda na naman. Tuloy-tuloy po tayo mga kabuhay. Tuloy-tuloy po tayo. Yun, tinulungan ni Kabuhay Daryl sa pagtanggal ng isda. Yun, okay. Grabe. Sige, sige. Okay. Patapos na po tayo mga kabuhay, kaya huwag kayong magsawa dyan. Grabe na to. Shout out po, shout out po sa lahat. Shout out po sa aming mga followers dyan sa Facebook page namin. Shout out po. Shout out nga pala sa may-ari ng pambot, no, na aming ginagamit ngayon kay Mr. Gilbert Humawas po. Okay, sa kanya itong palisdaan na ito, no? Shout out po sa Humawas family. Shout out sa kanya ito, no? Okay. Yun. Yun.
Pagawas na ni reject. Oh.
Wow, wow.
So, tuonon.
Yun.
Ya, ito ang aming huli.
Sige, pagkasyahin mo. Pagkasyahin mo yan.
Yan.
Yun, oh, huli natin, oh. Yun, punong-puno na yung gilid ng ating pambot.
Bye.
Yun, hanggang dulo yan, oh, mga kabuhay.
Ito pa.
At meron pa yan sa kabila.
Yun. No.
Yun, oh, yung mga malaki nandyan sa gitna.
Plus, kabila.
Yun. At meron pa sa kabila. Ay, yun ito. Wow, punong-puno mga kabuhay.
Tapos na ni. Shout out na sa subscriber, followers, sa tanan nga mga viewers sa Buhay Dagat. Shout out, panoorin niyo ang video sa Buhay Dagat. Tara, tara. Okay, abot na ninyo mga kabuhay. Daplin. Kita round to daplin sa akong video. Meron sa daplin. Yan. Abot na mo.
Hello, gasi boss lot bani.
Ha?
Saan lang?
Ano duha? Na ano?
Oo, tara. Na, ano da, ano. Balikan niya ninyo. Ah, balikan niya na ha. Ato, ato, sundang to na, timbang na.
Ha?
Sundang to timbang.
Dire lang ito nagaw.
Ya.
Dire lang ito.
Kani ko sa 20. Kani 20. Isa. 20 media. 30. Mayor. Otso.
Na. Pila tanan?
20 plus 20 plus 20.5 plus 21 plus 21 plus 20 plus 8. 88. 60.5 plus 60 plus 8. 130 y media.
Yeah, Juan. Kita. Wala tanan nakabuhay mong isda.
Video.